Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Mahilig ka bang mag-explore ng pagkain? Mahilig ka bang sumubok ng iba't ibang resto o mga kainan? Mag-ingat lang, kabarangay. Hindi lahat ng pagkain, kahit maayos sa panlasa, ay aayon sa iyong timpla. Samahan niyo ko, ako si Lady Gracia. Ito ang ating Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Sa isang maliit na bayan sa katimugan ng bansa, may isang natatanging resto na kilala sa magandang atmosphere, mabuting mga staff at syempre sa masarap na pagkain. Ang resto ay parang isang malaking bahay na elegante na siguradong mahuhumaling ang sinumang kakain doon. Sa top floor o ikatlong palapag nakatira ang may-ari nito. Ang resto ay pagmamayari ng mag-asawa na kilala sa kanilang bayan na mga mababait at mabubuting tao, lalo na ang kanilang mga empleyado. Isa sa mga bagong empleyado ay si Jill, isang masipag na bata. Nasa 20 anyos ang edad at nagtatrabaho bilang service crew. Si Jill ay may balingkinita na pangangatawan at may maamong mukha na maaaring ikahumaling ng mga customer. Sa kanyang unang buwan, masaya siya sa kanyang trabaho kahit lagi siyang naka-night shift at hindi sanay sa pagpupuyat. Ang mga kasamahan ni Jill sa paligid niya ay mababait at palaging nagbibigay sa kanya ng masarap na pagkain. Lahat ng iyon ay libre. Tandang-tanda pa ni Jill noong nag-apply pa lamang siya ay agad siyang inilibre ng pagkain ng isa sa mga waiter habang naghihintay ng interview. Kumbaga, para sa isang baguhan na empleyado, wala ka nang mahihiling pa. Ngunit may isang tanong na hindi maalis-alis sa kanyang isipan. Bakit pang-apat na siya sa bagong hire sa loob lang ng isang buwan? Bakit nagsisialisan ang mga nauna sa kanya kung maayos naman pala ang sistema at mga tao sa trabaho? Nang tanungin niya ang kanyang mga katrabaho, nagbigay sila ng mga sagot na tila nagtatago ng mas malalim na katotohanan at istorya.
May mga umalis dahil gusto na raw mag-abroad, sabi ng isa. Isa sa kanila nahuli na nagnakaw doon sa kahera, sabi naman ng iba. Alam ni Jill na iyon ang madalas na dahilan ng mga empleyado kung bakit sila umaalis sa trabaho. Pero tila may mga iba pang dahilan at lihim na hindi na ipinaalam pa sa kanya. Pero hinayaan na lamang niya ito. Masaya naman kasi siya sa pakikitungo sa kanya ng mga katrabaho niya. Isang araw, habang abala siya sa paglilingkod sa mga customer, tinawag siya ni Madam Matilda, ang isa sa mga may-ari ng resto. "Jill, umakyat ka sa opisina," sabi nito sa kanya na may ngiti pa sa kanyang mukha. Agad namang pumanhik si Jill at tumuloy sa opisina ni Madam Matilda. "Pakisarado mo ang pinto at halika rito, maupo ka. Gusto kong malaman kung kumusta ka." Ipinakita ni Jill ang kanyang ngiti at saka lumapit. Mabuting mabuti naman po, ma'am. Umakyat ka rito sa timbangan, utos ni Madam Matilda. Nang tumayo si Jill, tumapat ang timbangan sa 45 kilos. Tila kailangan mo pang kumain ng mas marami ah, sabi ni Madam Matilda kay Jill. Dapat lang na maging malusog ka. Kailangan mo yan sa trabaho, lalo't panggabi ka. Huwag mag-alala, nandito kami para sa'yo. Hindi nagtanong si Jill kung bakit kailangan pa siyang timbangin dahil nadala siya sa kabaitan at charm ng kanyang amo. Lalo nung sinabi nitong kailangang maging malusog ni Jill. Masarap sa pakiramdam niya na gusto siyang alagaan ng kanyang amo, lalo ng kanyang kalusugan. Naging masaya pa siya sa tinatanggap niya na espesyal na atensyon mula sa kanyang amo. Nang matapos ang sadya ni Madam Matilda kay Jill, pinabalik niya na ito sa trabaho.
Habang naglalakad si Jill palabas ng pintuan ng kwarto ng kanyang amo, nakita niya ang isang estante na may mga litrato ng iba't ibang babae na nakadisplay. Lahat ay may angking kagandahan na hindi hindi mo basta-bastang makakalimutan. Hindi na sana niya ito papansinin dahil baka mga kamag-anak lang ito ng may-ari ng resto. Pero nalito siya nang makakita ng isang bakanting picture frame na may nakasulat na Jill.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Hindi maialis ni Jill sa isipan niya kung bakit may picture frame sa kwarto ni Madam Matilda na nakalaan para sa kanya. Hindi maiwasan ni Jill na itanong sa isang kasamahan niya kung sino ang mga nasa picture frame sa kwarto ng kanilang amo. Ah, mga na-promote yan, sabi ng isa niyang kasamahan. Sila yung mga paborito ni Madam. Malalaki ang sahod niyan kaya siguro nung nakaipon, nag-resign na. Dugtong pa niya. Napangiti si Jill dahil may tsansa pala na ma-promote siya at lumaki ang sweldo. Kaya nalimutan din niya agad ang tungkol dito dahil pagkatapos lang ng ilang linggo, ay nagpalit na ng schedule si Madam Matilda at inilagay si Jill sa umaga. Sa kanyang bagong schedule, patuloy na naging ganado si Jill. Yun nga lang ay may bago siyang makakasama sa panibagong shift niya sa trabaho. Lahat ng kanyang kasamahan sa shift ay mababait, maliban sa isa, si Mary. Si Mary na palaging masama ang tingin kay Jill. Si Mary na palaging masungit at tila merong hinanakit kay Jill. Madalas ay binubuli ni Mary si Jill. Hanggang isang araw, may malala itong ginawa kay Jill. Habang abala si Jill sa pag-aasikaso sa mga customer, tinanong siya ni Mary ng pabulong nang makalayo silang pareho sa mga customer. Bakit ka pa andito? Umalis ka na kung gusto mo pang mabuhay. Sabay tabig ng bitbit na kape ni Jill na siya namang natapon at nagmansya sa puting uniform nito. Nanatiling kalmado si Jill kahit nakitang-kita sa mga mata nito ang galit kay Mary.
Ganun na ba talaga ito kasama? Bakit ka ba ganyan sa akin? Tanong ni Jill. Pero hindi na nakinig si Mary at saka tumalikod na. Sa pagkakataong iyon, hindi napansin ng dalawa na nasa isang sulok lang pala ang isa sa mga may-ari na si Madam Matilda at nagmamasid sa kanilang dalawa. Nakita at narinig niya ang lahat ng nangyari sa pagitan nina Jill at Mary. Lumapit ito kay Mary at mahinahong sinabi na mag-usap sila sa opisina. Napalunok si Mary na nauna nang umakyat sa ikatlong palapag sa mismong opisina ni Madam Matilda. Saka naman lumapit si Madam Matilda kay Jill. Okay ka lang ba, iha? Malumanay na tanong nito sa dalaga. Sumagot naman si Jill at saka ngumiti. Sino nga ba naman ang hindi magsiselos na empleyado kay Jill? Mas bago pa siya kay Mary pero siya lagi ang pinapaboran. Kaya siguro ganun na lang kainit ang ulo ni Mary kay Jill. Hindi bale, mukhang mapagsasabihan na si Mary ng kanilang amo dahil ipinatawag na ito sa kanyang opisina. Nakaramdam ng konting ginhawa si Jill at sa wakas hindi na siya pagdidiskitahan pa ni Mary. Kinabukasan, maaliwalas ang paligid para kay Jill. Parang nabunutan siya ng tinik. Hanggang sa nabalitaan ni Jill ang nangyari kay Mary. Nag-resign na raw si Mary. Nalungkot si Jill kahit pa hindi naging mabait sa kanya si Mary. Sinisisi ni Jill ang sarili dahil marahil napilitang mag-resign si Mary. Para kasing tinanggal ito talaga sa trabaho ng sapilitan dahil sa ginagawang pambubuli nito kay Jill. May isang tao ang nawalan ng kabuhayan dahil kay Jill. Nawala ang aliwalas sa mukha ni Jill dahil doon. Nakaramdam ito ng konsensya at napansin ito agad ni Madam Matilda. Agad siyang ipinatawag sa opisina ni Madam Matilda para kausapin. Jill, alam ko kung bakit ka nalulungkot. Hindi mo kasalanan kung bakit nawalan ng trabaho si Mary. Siya naman tong masama sa'yo, di ba? Huwag kang magpapa-apekto at alam mo kung ano ang deserve mo. And my dear, you deserve the best.
Yan ang mga salita ni Madam Matilda na parang musika sa pandinig ni Jill. Parang boses ng isang ina na sinasabing magiging maayos din ang lahat. Sa muling paglabas ni Jill sa silid ni Madam Matilda, napansin muli nito ang estante at sinilip kung naroon pa ang bakanting picture frame na may pangalan niya. Pero wala na ito roon. At napalitan ng panibagong picture frame kung saan nakalagay ang picture ni Mary.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Palaisipan kay Jill kung bakit naroon ang litrato ni Mary samantalang nabanggit sa kanya ng isa niyang kasamahan na ang mga litrato doon ay mga paborito ni Madam at mga na-promote. Eh di ba nag-resign si Mary? Tanong ni Jill sa sarili. At sa tuwing nagkakaroon ng alinlangan o pangamba si Jill, siya namang lapit sa kanya ni Madam Matilda na parang nakakaramdam sa tuwing may bumabagabag sa dalaga. Jill, umakyat ka sa aking kwarto. Malumanay na bitaw ni Madam Matilda kay Jill. Pagpasok ni Jill sa opisina ng kanyang boss, agad siyang pinaupo nito na parang isang natatanging bisita at ipinaghain pa siya ng hapunan. Nahihiya man si Jill ay hindi siya hinayaan ng madam na kumilos at patuloy siya nitong pinagsilbihan upang kumain ng hapunan. Jill, alam kong pagod ka sa maghapon na trabaho. Kaya naman, hayaan mo na akong gumawa nito para sa'yo. Gusto ko ring matikman mo ang special natin na putahe para ngayong buwan. Sabi ni Madam Matilda habang inaabot kay Jill ang isang mangkok ng kaldereta. Paano nga naman tatanggi si Jill sa kabutihan sa kanya ng amo? At isa pa, totoo namang gutom na talaga ang dalaga kaya nawala na rin ang kanyang hiya. Nagsalok si Jill ng kanin at saka binuhos ang sarsa ng isa sa pinakamaaromang kalderetang naamoy niya. Unang kagat pa lamang ni Jill sa karne ay alam niya nang espesyal na ito. Madam, grabe naman po itong karne na ito. Sobrang lambot at yung sarsa niya, sobrang linamnam. Pipilahan na naman tayo nito ng mga tao. Imported po ba ang mga ginamit na panglahok dito? Tanong ni Jill habang nginunguya ang pagkasarap-sarap na karne.
Parang ganun na nga, nakangiting sagot ng madam. Lalo pang ginanahan si Jill nang sabayan siya ni Madam Matilda na kumain at kasabay ng pagkain ng hapunan ay ang walang humpay na tawanan at daldalan. Hindi na namalayan ng dalaga ang oras dahil sa galak. Hindi rin naman nagmamadali si Jill dahil day off naman niya kinabukasan. Pero lumalalim na ang gabi. Gustuhin mang magtagal ni Jill ay kailangan na niyang umuwi, kaya magalang na siyang nagpaalam sa amo. Ngunit bago siya pauwiin, tinawag siya ni Madam Matilda. Jill, umakyat ka nga muli sa timbangan. Hindi nag-alangan si Jill at sa pagtapak niya sa timbangan ay pumalo ito ng halos 70 kilos. Nagulat siya sa inalaki ng kanyang timbang. Nawala na ang pagiging balangkinitan ng katawan ni Jill. Sa loob kasi ng ilang buwan ay panay ang pakain sa kanya ng mga katrabaho at ni Madam Matilda. Hindi na niya napansin na lumobo na pala siya dahil masyado siyang nag-enjoy sa mga inaalok sa kanyang libreng pagkain. Napakaganda, masayang sabi ni Madam Matilda. Ikaw na ngayon ang bagong night shift store manager. Pag-anunsyo ni Madam Matilda sa kanya. Bukod sa biyayang ito ay binigyan pa si Jill ng isang gintong singsing na may mga nakaukit na mga hindi maintindihang salita. Ito raw ay bilang gantimpala sa kanyang pag-unlad. Hindi nag-atubiling tanggapin ni Jill ang alok, kahit na nangangahulugan pa itong babalik muli siya sa night shift. May konting pagtataka ang dalaga dahil halos 4 na buwan pa lamang siya sa trabaho pero na-promote agad siya. Siguro ay sapat na ang kalusugan at pagiging masunurin ni Jill para sa promosyon na iyon. Saka, na-miss din niya ang mga kasamahan sa gabi, kaya excited na siyang bumalik sa night shift. Sa kanyang unang gabi bilang manager, sinalubong siya ng mga katrabaho at ni Madam Matilda. At sinabing makikilala na ni Jill sa unang pagkakataon ang asawa ni Madam Matilda na si Gerardo.
Pero may kakaibang pakiramdam ang bumabalot sa hangin. Walang pagkain sa kusina, walang customers, at walang pangkaraniwan sa mga nangyayari. Hindi mapigilan ni Jill ang magtanong, bakit wala tayong pagkain? Bakit wala tayong mga customer? At lumapit sa kanya ang isang waiter at bumulong. May sorpresa kami para sa'yo. Nabalot muli ang paligid ng katahimikan. Tara Jill, ipakita mo ang iyong bagong kakayahan. Nakakagulat na sigaw ni Madam Matilda. At saka nagpalakpakan ang mga kasamahan niyang waiter sa paligid. Pagkatapos nun ay parang tumigil ang oras. Bumilis ang tibok ng puso ni Jill. Kakayahan? Ano pong ibig niyong sabihin? Tanong niyang naguguluhan. May bagong tinig ang nanggaling sa hindi kalayuan. Malalim ang boses at makapangyarihan. Ang bawat empleyado ay may kanya-kanyang kapalaran, Jill. Makakamit mo na ang sa iyo. Ngayon, ikaw ay bahagi na ng aming pamilya. Bigkas ni Sir Gerardo habang ikinakandado ang pintuan na pinanggalingan nito. Doon lang napansin ni Jill ang paligid. Sarado ang lahat ng labasan sa resto, mapapintuan man o bintana. Kinabukasan, may isang dalagang may ngiti na puno ng pag-asa ang pumasok sa resto at naghahanap ng mapapasukang trabaho. Agad siyang pinaupo ng isang waiter at sinabing habang hinihintay niya ang may-ari, kumain muna siya ng kanilang special of the month. Isa sa pinakamaaromang menudo ang naamoy ng aplikanteng dalaga. Nagulat man ang dalaga ay sinabayan na lang nito ang proseso at agad na kinain ang menudong inihain sa harapan niya. Lasap na lasap ng dalaga ang sarap at lambot ng karne ng kanyang kinakain. Hanggang sa may nakagat siyang isang matigas na bahagi na sinalat pa niya ng kanyang dila. Agad niya itong iniluwa at saka tumingin sa paligid.
Nang mapansing walang nakakita sa kanya, agad niyang ibinulsa ang nakagat na gintong singsing na may nakaukit na mga salitang hindi niya maintindihan.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.